Sino binutang mo da?
Ayan, so ayan guys. Andito kami sa, ito na, yung dagat, ando na, doon, nandun yung dagat. So dito, meron ulit nakalatag dito na, ilan nakalatag dito pa? Walo? Ah, pito. Meron ulit nakalatag dito na pito na pang mm, siyam, pang alimango. So nilalatag yon kasi high tide, malaki yung tubig. So yung alimango pagka, ay, maon. So yung alimango pagka inabot ng high tide, lalabas ng lungga yon. Siyempre maghahanap ng pagkain. Kaya yun, pag naghanap hanap ng, hanap ng pagkain,
Hindi gyapon kita maagilo.
ma madaanan nila yung nilatag,
Bilin ko lang di yung chinilas ko.
papasok sila doon, di na sila makakalabas. Ay, lalim naman ito. Wait lang guys, lalim ito eh.
Da pala.
<laughs> Dahil na, dahil na sa sapatos. Ako rin. <laughs> Eh, ilahin mo ko. Dali, ilahin mo ko. Ya, naiwan na ito. <laughs> Naiwan na. Ay, grabe. No?
Naiwan na nga yung sapatos.
<laughs> Naiwan na yung sapatos. Ah, wala. <laughs> Wait lang. Nangyari oh. Puno-puno ng putik. <laughs> Okay. Hmm, yan pa ako. Hmm. Grabe yung putik. Nakasapatos ako eh. Grabe yung putik dito. Slow. Kaya, yung mga puno. Kaya dito, kahit na malaki yung ano sa dagat, ang kahit na malaki yung tubig at malakas yung mga malalaki yung alon, hindi yung basta-basta masasalanta dito kasi nga puro puno yan, puro puno, puro puno ng kahoy. So yan guys, dito na muna, bye bye. Ayan guys, pupunta namin Sander dito, yung nilatag doon si Papa. Ayun o, di na kami sumama doon kasi masyado malalim yung ano doon, yung putik. So dito meron daw dito nilatag, isa. Ayan, so hanapin namin dito. Andito raw, andito lang daw sa gilid. Takpan lang ni Papa dito.
Ito. Ayan o. Ayan o. Ito guys oh. Ayan o.
Oh, puso, igwa. Igwa.
Dali na, patingin.
Tubig.
Ha?
Igwa tubig.
Ay, wala. Wala guys, wala naman. Wala, nandito lang kasi ito sa may ano. Wala naman, wala. So wala kami gaanong huli dito, banda.
Nakukuha na yung pagnilas.
Walang gaanong huli dito. Hmm. Wala, ilan yung nilatag dito? Pang ilan na to? Pang lima na. So pang lima na yun, oh. Pang lima.
At ano pa?
Oh. Yan ang wala.
Tapos hindi ang sinilas.
Oh, walang laman? Hmm. Meron pa? Anim.
Tok na lang.
So sa anim, sa anim na nilatag namin dito, ano lang yung may laman?
Ay, dua.
Ayun, dalawa. Yung dalawa pa, medyo maliit. Maliit yung isa, yung isa, malaki-laki na. So meron pa pa? Ha? So meron pa daw.
Ay man lang.
Meron pang dalawa dito sa loob.
Ay man lang dua.
So titingnan natin kung
Ano yun?
nandito na naman <laughs> tayo sa malalim.
Ito ka agi pa oh.
Ilan pa? Ayan, doon. So, mag-ikot tayo.
Nakakuha man lo.
Dito tayo sa pero medyo matigas-tigas na daanan. Kasi, lalim ng putik dito. Ikot tayo, ikot. Ano, kasi medyo <laughs> matigas-tigas. Ayan. Nakasapatos kasi ako para hindi bumaon. Hirap. Ayan. Ayan. Kaikot tayo. Medyo kahanap tayo ng medyo matigas-tigas na lupa.
So, dito may nilatag dito si Papa isa. Saro lang ina. Sabi mo, walo pito pa lang ini. Hmm. May laman. Ayun, walang mga huli dito. Ayan oh. Ayan, so.
Ako na lang po talaga kuha.
Oh, ayan oh. Meron? Ayan, meron. Kaya lang. Medyo maliit pa. Patingin. Ayan. Oh, ayan.
Taday.
Maliit, maliit pa.
Dayon.
Ayan guys. So sa ilan yung nilatag namin dito? Ilan yung nilatag ni Papa dito? Pito. Ah, two, four, six, eight, walo. Bali walo. So sa walo na nilatag dito, yung may laman, ano lang, tatlo. Yung dalawa, maliit pa. So yung isa, bibitawan naman yung isa. Kasi talagang maliit pa talaga, hindi pa pwede.
Ay, ay, sinilas ko. Ano?
Ay, chinilas mo. Yan na, sa una. Nandun sa una.